Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa bansang Indonesia, halos araw-araw ay may ginaganap na kasalan. Libo-libong milya ang layo ng Indonesia sa Pilipinas, ngunit hindi naiiba ang itsura ng kanilang kasalan. Ang babae ay nakaputing gown, ang mga abay ay nakapustura, at may sayawan pang nagaganap kinagabihan. Pero merong kakaiba sa kanilang handaan na hindi mo makikita sa Pinas. Yan ay ang regular nilang pagluluto ng mga hayop na hinuli sa gubat. Ang tawag dito ay bushmeat. Ang bushmeat ay ang karne ng wild animals na hinuli upang kainin. Andiyan ang pagluluto nila sa karne ng paniki. Mahilig din sila sa karne ng ahas. At ang paborito nila na karne ng daga. Ikaw ba, willing ka bang pumunta sa reception kung mga exotic food ang handa? Ayon sa pagsusuri ng National Food Agency, 60% ng karne na inihahanda sa ganitong okasyon ay mga bushmeat o yung mula sa karne ng wild animals. Hindi nakakapagtaka dahil kitang-kita sa mga tao rito na sarap na sarap sila sa karne ng mga exotic animals. Bago ka pa maging judgmental, gusto kong maunawaan mo na ang pagkain nila sa mga bushmeat ay matagal nang nakaugat sa kanilang tradisyon. Kung bibisita ka sa kanilang palengke, makikita mo na walang masyadong namimili sa karne ng manok at baboy. Ang karne kasi ng mga mababangis na hayop ang gusto ng mga tao rito. Naging notorious na nga sa mga dayuhan ang kanilang palengke dahil sa samot-saring hayop na binibenta rito upang kainin. Kung mahina ang sikmura mo, hindi ka dapat pumunta sa palengke na to. Kaya naman for today's video, aalamin natin ang tradisyon ng bushmeat at exotic food. Meron din bang bentahan ng exotic food sa Pilipinas? At ano ang peligro na dala ng bushmeat? Para mas maunawaan pa natin ang industriya ng bushmeat, tumungo naman tayo sa Africa. Dito natin masasaksihan ang mas malawak na kalakaran ng pagbebenta at pagkonsumo ng bushmeat. Ang kapatagan ng Afrika ay sagana sa iba't ibang uri ng hayop, kaya ang kanilang palengke puno ng mga hayop na hinuli ng mga hunter. Pag tumungo ka sa kanilang palengke, dito ka makakita ng samot-saring patay na hayop na karaniwan sa zoo o sa TV mo lang makikita. Andiyan ang bentahan sa karne ng bayawak na patok sa mga mamimili.
Magkasing lasa raw kasi ang manok at bayawak. Mabenta rin dito ang iba't ibang klase ng daga. Merong higanting daga na kasing laki ng pusa. Nariyan din ang pagkatay sa matitinik na porcupine. Kung ang mga nagtitinda ang tatanungin, ang karne ng usa ang pinakamahal ibenta. Ito raw kasi ang pinakamahirap hulihin at pinakamasarap. Samantala, ang mga uod gaya ng larvae na to ang karaniwang binibenta sa kalsada na parang fishball. Nakakaawang malaman na pati pala ang karne ng unggoy ay binibenta rito. Baka sa kanilang mukha ang matinding takot na baka silang susunod na kainin ng mga tao. Pero alam mo ba na delikado ang kumain ng karne ng unggoy? Ang DNA kasi ng mga tao at primate ay hindi nalalayo, kaya ang anumang sakit na meron sa chimpanzee ay madali nilang maipapasa sa mga tao. Ang pagkain daw sa karne ng unggoy ang tinuturong dahilan kung paano nagsimula ang sakit na AIDS na magpasa hanggang ngayon ay kumikitil sa buhay ng maraming tao. Noong 2014, kumalat din sa balita ang kinatatakutang sakit na Ebola virus na nagmula rin daw sa pagkain ng mga bushmeat. Dahil dyan, naglabas ng panukala ang iba't ibang bansa sa Afrika na nagpapabawal sa pagkain ng bushmeat. Ito ay upang mapigilan ang pagkalat ng panibagong virus na mas matindi pa sa AIDS at Ebola virus. Gayunpaman, hindi pa rin mapipigilan ng mga tao sa Afrika sa pagkain ng bushmeat dahil nga sa parte na ito ng kanilang tradisyon. Dito sa Pilipinas, hindi uso ang pagkain ng bushmeat. May mangilan-ngilan na kumakain ng bushmeat, ngunit hindi kagaya ng sa Afrika na malawakan ng bentahan. Pero merong isang karne ng hayop na mahigpit na ipinagbabawal ng batas, ngunit marami pa ring palihim na tumatangkilik. At ito ay ang pagkain sa karne ng aso. Madalas rin itong tawaging asusena. Ikaw, isa ka rin ba sa kumakain ng aso? Kung oo, dapat mong malaman na ang paghuli at pagpatay sa aso ay mariing ipinagbabawal ng batas. Ayon yan sa Republic Act 8485 o the Animal Welfare Act of the Philippines. Ang sinumang mahuli na nananakit o nagbebenta sa karne ng aso ay maaaring mahatulan ng 6 na buwan hanggang 2 taon at multa na hindi bababa ng 30,000 to 100,000 pesos. Ayon sa pag-aaral ng Bureau of Food and Drug Administration, ang karne ng aso ay delikadong kainin dahil hindi ito pumasa sa standard inspection o sa tamang proseso.
Ang ilan sa mga kinatay ay mga asong galisin o kaya naman ay may nakakahawang sakit kaya hindi ito ligtas kainin. Maaari ka pang makakuha ng rabies at may taong naibalitang namatay na dahil rito.
Sa Banna, Ilocos Norte, namatay ang isang lalaki matapos umanong kumain ng karne ng aso. Hindi pa kumpirmado kung narabis ang biktima, pero ang iba pang kumain ng aso, pinapabakunahan na.
Nanghina at nakaranas ng labis na pagsusuka si Domelin Baltazar ng Barangay Kaestebanan, Banna, Ilocos Norte. Kumain si Domelin ng karne ng aso noong Biyernes ng gabi. Isinugod si Domelin sa ospital pero binawian siya ng buhay kinabukasan.
Alam ko na nagagawa ng iba na kumain ng aso dahil sa hirap ng buhay. Pero hindi dahil sa mahirap tayo, pwede na tayong gumawa ng krimen. Ang pagiging mahirap ay kailanman hindi mabuting dahilan upang lumabag sa batas. Alam ko rin na parte ng ating kultura ang pagkain ng mga hayop na hinuli sa gubat, kaya ito pinapanatiling buhay ng ilang komunidad. Pero paano maipagpapatuloy ng mga susunod na henerasyon ang ganitong kultura kung wala na ang mga hayop sa gubat? Naniniwala ako na dapat ay baguhin na natin ang ilang makalumang tradisyon upang makasunod sa mabilis na pagbabago ng ating mundo. Kung dati ay okay lang na manghuli ng usa ang ating mga ninuno, ngayon ay bawal na. Kakaunti na lang kasi ang mga usa sa gubat ng Pilipinas at malapit na silang maubos. Kung gusto nating panatiliin ang ating kultura, dapat nating ipreserba ang mga natitirang hayop sa ating gubat. Dahil ang mga hayop na to ay kakambal ng ating kultura, kaya dapat nating protektahan. Ikaw, ano ang opinion mo sa pagkain ng mga wild animals at sa industriya ng asusena? Comment down below nang malaman namin ang inyong opinion. Ngayong marami ka nang natutunan tungkol sa usapin ng bushmeat, ang susunod nating topic ay tungkol naman sa masamang epekto ng polusyon sa ating karagatan, lalong-lalo na sa mga hayop na nakatira rito. Noong March 2019, natagpuang patay sa dagat ng Pilipinas ang isang balyena at ito ang sanhi ng pagkamatay nito.
Imbis na pagkain, nasa 40 kilong basura ang nakita sa labi ng Cuvier's beaked whale sa Mabini, Compostela Valley.
Nakakapanlumo ang ganitong klase ng balita, ngunit hindi nakakapagtaka dahil sa dami ba naman ng basurang lumulutang sa dagat, imposibleng walang balyena ang hindi makakain nito. Yan ang mas lalong pinatotohanan sa necropsy report matapos makuha ang 40 kilos ng basura sa loob ng tiyan ng balyena. Ang plastic kasi ay hindi nalulusaw sa tiyan ng hayop, kaya ito ang naging dahilan ng maagang pagpanaw. Pero hindi lang pala balyena ang apektado rito.
May nakuhang plastic garbage bag sa tiyan ng isang dolphin sa Palawan. Napadpad sa Nacpan Beach sa El Nido ang batang rough-toothed dolphin nitong Huwebes. Pero namatay rin matapos ng isang araw.
Sa post-mortem examination ng ilang eksperto, nadiskubre ang 5 kilo ng plastic sa tiyan ng dolphin at ito ang tinuturong dahilan kung bakit ito namatay. Maliit lang ang bituka ng dolphin kaya nakakaawang pagmasdan na napuno ito ng plastic at ilan pang basura na tinatapon natin sa dagat. Ang mga basura kasi ay napagkakamalang pagkain ng mga hayop kaya nila ito kinakain. Isa sa paboritong kainin ng dolphin at whales ay ang jellyfish at kung minsan, napagkakamala nilang dikya ang mga lumulutang na plastic. Pero hindi lang pala mga sea mammals ang apektado ng krisis sa basura, kundi pati ang mga ibon. Dito sa ilang isla ng Pilipinas, ang pagkain ng basura ang isa sa pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga seabirds. Malalaman mo na basura ang kanilang ikinamatay dahil sa tuwing naaagnas ang kanilang katawan, lumilitaw ang kumpol-kumpol ng plastic na matagal nang nagtatago sa kanilang bituka. Nakakapangilabot ang ganitong eksena at paano kaya humantong rito ang krisis natin sa basura? Ayon sa pag-aaral ng Greenpeace Philippines, ang isang seabirds ay kayang kumain ng 100 piraso ng plastic bago ito mamatay. Sa video, makikita mo ang sandamakmak na basura na nakuha sa bituka ng 5 patay na ibon. Kahangaan mo ang talento ng mga seagull sa paglunok ng kanilang pagkain, pero sa kaso naman na to, maaawa ka dahil sa peligro na dala ng pagkain nila sa plastic. Gaya ng seagull na to na pilit na pinagkakasya sa kanyang bibig ang plastic na nakita niya sa dalampasigan. Habang pinapanood ang video, makukuha mo na lang na maawa para sa ibon dahil alam mong kamatayan ang naghihintay sa kanya. Sa tuwing nakakalunok ng plastic ang mga hayop, naiipon ito sa loob ng kanilang bituka. Dahil sa plastic na nakabara sa loob ng bituka, palaging busog at nawawala na ng ganang kumain ang hayop. Kung magkataon, maaaring mamatay sa malnutrition o matinding gutom ang hayop dahil hindi na ito kumakain. Kung tatanungin ang mga Pilipino, halos wala sa atin ang may intensyong manakit ng hayop. Pero sa tuwing nagtatapon ka ng basura sa dagat, ang hindi mo alam, tahasan mong pinapahamak ang buhay ng mga hayop. Gaya na lang ng food packaging. Ang mga plastic container na to ay kaamoy ng pagkain sa restaurant, kaya pag nakita ito ng gutom na unggoy, hindi nila ito pinapalagpas at uumpisahan nila itong kainin. Matalinong hayop ang mga elepante, ngunit maski sila ay nahihirapang kilatisin ang bagay kung isa ba itong pagkain o nakakalasong basura. Gaya ng elepante na to na nakuha ng kumakain ng basura na nakita lang niya sa kalsada. Ito naman ang isa na kinain ng plastic bottle.
Nasa peligro naman ang buhay ng batang elepante na to matapos siyang mamataang kumakain ng plastic na iniwan ng turista. Ang Japan ang isa sa pinakamalinis na bansa sa Asia, pero maski ang kanilang native animals ay may problema rin sa basura. Simula noong 2003, nag-boom ang tourism industry sa Nara Park kung saan pwede mo makajamming ang mga cute na usa. Kaso, dahil sa dami ng mga turista, pati ang kanilang kalat ay iniiwan sa kalsada at ito ang napag-interesang kainin ng mga usa. Ilang beses na nga nakita ang mga usa rito na kumakain ng delikadong plastic. Maski ang mga baka ay napapabayaan din kumain ng basura kahit sila ay isa sa pinakainaalagaan ng mga farmer. Gaya ng baka na to na paborito ata ang chichirya ni Mang Juan. Damo ang paboritong pagkain ng baka, pero sa pagpasok ng 21st century, mukhang mas gusto na nila ang lasa ng basura kesa sa organic materials. Dahil hindi nalulusaw sa tiyan ng plastic, kinailangan pa ng lalaki na to na gumawa ng butas sa tiyan ng baka. Dito niya inumpisa ang hilain ang namuong basura sa loob ng bituka. Nangayayat na kasi ang baka at hindi na kumakain dahil yan sa dami ng plastic na naipon sa kanyang bituka. Sa lahat ng hayop sa karagatan, ang mga pawikan ang pinakaapektado. Biruin mo, 70% ng kanilang populasyon ay pinaniniwalaang nakakain na ng 1 kilo ng plastic at iba pang basura. Gaya ng pawikan na to na pinagtulungan ng mga Good Samaritan na tanggalin ang lubid na nakabara sa kanyang lalamunan. Paboritong kainin ng mga pawikan ang jellyfish at kung minsan, napagkakamalan nilang dikya ang lumulutang na plastic. Sa dagat naman ng Indonesia, namataan ang pagi na lumalangoy sa dagat na puno ng basura. Filter feeder ang isda na to at kinakain ng anumang magkasya at pumasok sa kanilang bibig. Kaya naman ang makakita ng manta ray sa dagat na puno ng basura ay napakadelikado dahil maaari nilang masagap at malunok ang mga basura sa paligid. Hindi maikakaila na marami ng hayop ang apektado ng basura, pero lahat ng yan ay maaaring magbago nang madiscover ng mga scientists ang tinatagong talento ng mga mealworm. For the first time in history, ngayon palang nakakita ang mga scientists ng hayop na kayang kainin ang plastic. Kakaiba ang kaso ng mealworm dahil hindi nagdudulot ng pinsala sa kanilang katawan ang pagkain nila ng plastic. Dahil sa kakaibang superpowers ng uod na to, porsigido ang mga scientists na pag-aralan pa ang digestive system o anatomiya ng mealworm at kung paano natin sila magagamit in the future sa pagsugpo ng umaapaw na problema ng basura. Malay mo, uod is the key para maubos ang lahat ng plastic sa mundo.
Mahalaga ang topic ng polusyon dahil hindi lang naman ang mga hayop ang apektado rito. Pati tayong mga tao ay damay rito. Ang mga plastic kasi sa dagat ay hindi nabubulok o malulusaw at sa halip, nadudurog lang ito sa mas maliit na piraso. Ang tawag rito ay microplastic. Napag-alaman ng mga marine biologists na ang microplastic ay kadalasang kinakain ng maliliit na organismo na kinakain naman ng mas malaking isda. Sa huli, tayong mga tao ang kumakain sa isda at ang hindi natin alam, ang isda na kinakain natin ay puno na pala ng microplastic ang katawan. Yup, tama ang narinig mo. Ang plastic na itinapon mo sa dagat ay babalik sa'yo sa paraan ng pagkain mo sa karne ng hayop na inangkat sa dagat. At hindi lang pala sa isda makikita ang mga microplastic, makikita rin ito sa mga pusit, seashell at hipon. Delikado sa tao ang makakain ng microplastic dahil pwede itong magdulot ng nakamamatay na sakit gaya ng cancer. Kaya the next time na magtatapon ka ng basura, isipin mo naman ang mga hayop na maaaring maapektuhan ng kalat mo. Dahil totoo pala ang kasabihan na ang basurang itinapon mo ay talagang babalik sa'yo. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Chris Luis De Leon, Justin Carlo Paat, Mini Philippines, J. Dre Marbid, Carlo Doliente, Emilia Bravo, at Ken Tamayo. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!